Grabe guys, sobra kay kainit guys oh. Akong ipasabsab si Ina sa mangga. Ay si Ina guys. Oh. Ina. Smile be. Smile sa ba. Oh, si Ina guys na ba. <laughs> Sikat na ka no. Artista na ka. Sige banat Ina. Si Ina nga buotan kaayo. Sige gyud banat. Buotan ba kaya si Ina ay. No no no. Kuno kay ni Ina, hapit na siya ng anak. Hapit na siya ng anak si Ina. Sige kaon pa gyud banat. Banat gyud. Kapura kay moadto na din ta. Kapura diya ba? Wah. <laughs> Mangga man ni siya guys nga nag kuha nag-ilis og dahon na dabong kay siya. So ganahan sa bakag kaon. Ba si Ina. Na. Pangag wingipon. Ayun si Ina, pangag. Oh, si Ina buutan kaayo. <laughs> Ina, adto na ta na ta, babay na na. Adto na ta. Bye bye na guys, bye bye. Oh, grabe ka init guys. Sobrang super init. Bye bye.